Um, sa ngayon po, waiting po tayo sa Comelec clearance para po sila ay mapalitan at sila naman po ay papalitan ng mga bagong train natin na manggagaling po dito sa ah, Camp Bagong Diwa, yung para po naman maiba naman po yung ano, yung leadership kumbaga po dito sa mga aalisan nila ng mga pwesto.
Ang tama po ba na ang ilan sa mga tinatawag ko na siya sila ay na, oh, kung matatawag na hot water dahil uh, may pagkukulang o uh, ma, tinatawag nito na hindi nasunod uh, yung sinasabing presensya ng at yung police presence o visibility ng ating mga uh, police, uh, yung walang tao sa yung walang tao, walang naka-duty sa police assistance desk, uh, may mga police post na inabandona, iba naka-cellphone, may naglalaro pa po <laughs> ng uh, uh, tawag po doon ng uh, mga mobile games, uh, Major?
Tama po, yan po yung mga infractions na nagawa ng mga tao nila, kaya po sila po yung tatamaan. Kasi unang-una po, yung pong mga instruction at mga directives po ni R D is sa kanila po binibigay para din naman po i-relay nila dun sa kanilang mga tao. Kumbaga po, ah, dapat nasa kanila yung responsibility na, um, ayusin yung kanilang mga tao since sila talaga po yung, um, nandun sa baba para turuan sila, i-guide sila at i-supervise.